Hello, hello, yun mga kajunkers, tayo ay uuwi na muna ng bahay, no? Ayan. Andito ang aking service. Ayan mga kajunkers. At andito naman po yung aking si Beverly. Ang pangalan naman ng aking isang kuwan ay si Bulldog. Ayan. Check natin ng mga kajunkers ang baka nakalimutan ng misis ko na ilak. Sabi na bukas ito mga kajunkers. Oh. Kaya chinecheck ko mga kajunkers. Baka makuha yung aking battery dito. Ayan, may battery kasi ako dito eh. Malakas pa to. Ngayon, pinalitan ko mga kajunkers ng Amaron yung aking service na battery. 3SM ang ipinalit ko. Dahil pagka ring maliit, malakas din naman siya. Ang problema pagka sa umaga at malamig, hindi masyado siya magpa-redondo. Kasi ano, hindi niya kuwan pa. Medyo mahina ang ano ng power ng 2SM. Kaya 3SM ang ipinalit ko. Ayan. Nilak ko na mga kajunkers. Ayan. Yan, uwi na tayo mga kajunkers. Naiwan yung dalawa doon. Sabi ko sumunod na lang. Yan, okay tayo mga kajunkers. Oh. <laughs> Sarado na rin din sa kabila. Sarado na sa kabila. Yan. <laughs> Sarado na kata Kuya Baya. Ayan. Init. Yan mga kajunkers, oh. May mga nakaparking na naman sa ating daan, oh. <laughs> Ito ba? Bah, may gulong dito ah. Ayos pa, kalbo. Bita mo.
Trabaho yan.
Ayan, oh. Pag medyo malaki-laking sasakyan ang dadaan dito, masikip. Gawa po ng mga nakaparking, ano. Ayan. Lapit na po tayo sa atin. Uy, dahan-dahan magbike. Ayan guys, malapit na po tayo sa atin.
Ayan mga kajunkers, ang daan natin, oh. Wow. Diba? Ayan, oh. Putik. Ayan. Ang plano ko dito mga kajunkers ay pasisimintuhan natin, ano. Sige mga kajunkers, nandito na po ako sa amin. Ayan. Meron tao dito. Ayan. Ayan po, nagpa-practice ng kanta ng aking anak, oh.
Kanina!
Ayan. Ayun siya, yung tagaturo, masungit. Tapos siya ay naturuan, oh.
Bilis!
Ayan. Sige mga kajunkers, salamat sa Diyos. Nandito na tayo sa bahay. Paalam pong muli.